So, mga paraan upang lubos na mabaliw sa iyo ang isang lalaki kahit nasa L D R kayo. Yan mga kamamay, o mga O F Ws natin dyan, mga nasa long distance relationship natin dyan. Ito na ang hinihintay niyong topic, okay? So, papaano mababaliw ang isang lalaki sa iyo kahit nasa long distance relationship kayo? So mga kamamay, bago natin simulan yan, isa lang hinihiling ko sa inyo, baka naman na ipagpaliban nyo pa to. Don't forget to click the subscribe button at i-like yung ating video ito if ever na nagustuhan nyo or magugustuhan nyo yung ating mga topic na sineshare, yung ating mga video na ginagawa. So mga kamamay, wala naman pong bayad yan. Kung magko-comment ka, mas maganda para makilala din po kita. So ngayon nga po, excuse me, sa video ito pag-usapan natin kung ano ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang lubos na mabaliw ang isang lalaki sa iyo kahit nasa L D R kayo. So number one, hayaan mo na siya palagi ang unang mag-message sa iyo. Yes mga kamamay. Huwag niyo pong sasanayin na ang isang lalaki palagi ang imini-message ninyo. Huwag niyo sasanayin na ang isang lalaki, paggising niya, sobrang dami mo kaagad na message na iniwan sa kanya. Hayaan mo na siya yung mag-isip. Hayaan mo na siya yung unang magparamdam. Hayaan mo na siya yung unang tumawag at huwag ikaw. Kasi po mga kamamay, the more na ikaw palagi yung nakikita niyang available, the more na ikaw palagi yung nararamdaman niyang nandyan para sa kanya, the more na nawawala po, o the more na, the more na nawawala po yung value mo sa kanya. The more na hindi siya nag-iisip para sa iyo. Hindi ka niya kinakamusta. Hindi ka niya naiisip. Bakit? Eh kasi ginawa mo na yon para sa kanya. Dapat siya yung magbe-message sa iyo eh. Pero anong ginawa mo? Inunahan mo. Ikaw yung nangamusta. Dapat siya yung tumatawag sa iyo. Anong ginawa mo? Maaga pa lang, nagmi-miss call ka na agad. Ibig sabihin, maaga pa lang, naiisip mo na kaagad siya. At pag ganun ang nangyari, isipin ng isang lalaki na ikaw yung naghahabol. At pag inisip niya na ikaw yung naghahabol, iisipin din niya na kailangan niyang ibaba ang value para sa iyo. Bakit? Eh kasi nga, lagi kang available. Lagi kang nauunang mag-message sa kanya. Pero kung ikaw yung maghihintay ng message galing sa kanya, kahit abutin pa yan ng hapon, ng gabi, na hindi ka nagpaparamdam, sigurado ako mga kamamay, ang isang lalaki mag-iisip sa iyo, magtataka, okay, magtatanong, bakit hindi ka nagpaparamdam? Pero make sure, ihanda mo yung, yung dahilan mo. Sabihin mo, uh, may pinuntahan ka. Sabihin mo, hindi maganda yung pakiramdam mo. Diba? Mas lalong maiintriga ang isang lalaki sa iyo. At pagka ginawa mo yun araw-araw, masasanay ang isang lalaki na siya palagi nagchat-chat, siya palagi nag-i-invest ng oras sa iyo, hanggang sa hindi niya man, hanggang sa hindi na niya namalayan, nahuhulog na pala siya sa iyo. Hanggang sa hindi na niya namalayan, nagdi-demand na pala siya sa iyo. Hanggang sa hindi na niya namalayan, nagiging needy na pala siya sa inyo. At yun ang maganda mga kamamay.
Lagi kanyang iisipin, mababaliw siya sa iyo, lagi kanyang bukang bibig, lagi kanyang uh, naaalala, ikaw palagi ang laman ng kanyang utak. Kaya mga kamamay, sa simpleng paghihintay ng message mo sa kanya, o sa simpleng paghihintay ng message niya sa iyo, at hindi, at hindi ka palaging nauuna sa pag-message sa kanya, doon tataas ang halaga mo at doon ka kababaliwan ng isang lalaki. So number two, magsuot ng maayos at kaakit-akit na kasuotan sa tuwing mag-uusap kayo. Yan mga kamamay. Pag nasa L D R kayo, tumataas po yung testosterone level ng bawat isa. Okay? Hindi lang lalaki, pati maging babae. Pero ikaw, babae ka, kailangan mong pataasin ang testosterone ng isang lalaki. Ano ba yung testosterone? Yan yung libido ng isang lalaki. Yung tipong nag-iinit siya pag nakikita ka. Yung tipong parang gusto kanyang, alam mo na, kainin kapag ka nakikita ka. Yun yung libido eh. Tumataas yung ika nga yung kasabikan ng isang lalaki sa iyo. Kaya mga kamamay, magsuot kayo ng maayos at talagang kaakit-akit na kasuotan pag magkausap kayo. Hindi yung, hindi yung uh, magkausap nga kayo pero anong suot mong damit? Yung mga oversized na damit, yung mga malalaking damit, paano kanyan, ano, paano kanyan mamimiss? Paano kanya kababaliwan? Suotin mo yung mga medyo labas ng konti yung alam mo na, di ba? Yung medyo mapang-akit, yung medyo nakakahumaling at nakakahalina. Yan yung mga sikreto mga kamamay. Tingnan niyo mga kamamay at talagang isang lalaki habang kausap niyo nakakagat labi. Ganyan. Di ba? So mamaya-maya kapag ka lumalalim na yung usapan, mamaya magre-request na yan. Ano? So patingin naman ako ng ano. Buksan mo naman yung towel mo. Mga ganyan. Ika nga, ang isang lalaki ay talagang mababaliw ka, sasabikan ka at hindi talaga niya magagawang humanap ng iba o mapokus ang iba ang, uh, at mapokus sa ibang attention niya kapag ka palagi mong ginaganyan. Di ba? Nandun yung excitement, nandoon yung pambibitin factor, nandoon yung uh, ika nga, eh, curiosity ng isang lalaki, nandoon yung uh, eagerness niya na makipagkita sa iyo. Di ba? Makauwi ka agad sa Pilipinas para makita at makasama ka. Yun yung gusto niyo, di ba? Yun yung inaasam nyo, di ba? Yung kahumalingan kayo, kabaliwan kayo, eh gawin nyo yung part ninyo. Di ba? Isa yan mga kamamay sa mga bagay na kailangan nyong gawin upang ang isang lalaki ay lubos na mabaliw sa iyo kahit nasa long distance relationship kayo. Subukan mo na ayusin ang itsura mo, ayusin ang kasuotan mo, at sigurado ako kababaliwan ka niya. So next, huwag palaging sobrang bilis mag-reply. Yes mga kamamay, huwag kayong mabilis sobrang mag-reply. Masyadong ano eh, masyado kayong O A eh. Iisipin tuloy ng isang lalaki na talagang, uh, okay, uh, siya palaging iniisip mo, siya palaging binabantayan mo.
Di ba? Kapag kaganyan mga kamamay, mauumay ang isang lalaki. Ang gusto ng isang lalaki, nasasabik-sabik siya. Nandoon yung ano, yung intriga factor, nandoon yung thrill. Yung tipong ano, naghihintay siya. Yung tipong nag-iisip siya. Pagka na-delay ka ng reply, isipin niya na, anong ginagawa ng babae na to? Bakit ang tagal mag-reply? Eh, ang ganda na nung tanong ko. Di ba? Lalo na kung kayo ay uh, babago pa lamang na, na kinikilala ang bawat isa, tapos medyo delay ka mag-reply, iisip-isipin ka ng isang lalaki, mga kamamay, kababaliwan ka niya. Baka mamaya eh, hindi ka nga nag-reply ng limang minuto, kita mo yung message niya, sampung sunod-sunod na tanong. Yung nga lang, nakakaumay nga lang yung sagutin. Pero nandoon mga kamamay yung intriga ng isang lalaki sa'yo. Nandoon ang uh, kabaliwan ng isang lalaki sa'yo. Gusto niyang malami, uh, mas marami pang malaman sa iyo. Gusto niyang uh, mas mahaba pa ang kwentuhan ninyo, pero dinidelay mo nga ang usapan. So after ng uh, usapan nyo, doon ka iisipin, doon ka kababaliwan ng isang lalaki, baka nga sa gabi, bago, bago siya tumulog, ikaw palagi yung laman ng kanyang isipan eh. Kasi nga, binitin mo, hindi ka masyadong nagre-reply ka agad. Okay? So, meron kang hang time para sa kanya, para isipin ka niya. Napakahalaga niya, kaya mahalaga na huwag ka palaging masyadong mabilis mag-reply. Right? So, next. Huwag niyo palagi o huwag mo palaging sobrahan ang oras ng inyong pag-uusap. Yung tama lang mga kamamay. Huwag yung sobra, sobra, sobra. Kasi hindi po nakakatulong eh. Kapag ka sobra, nakakaumay po. Kahit magkalayo kayo, nakakaumay po pagka sobra. Alam niyo naman yung mga L D R natin diyang uh, relasyon, yung ating mga mahal sa buhay na nasa malayo, limitado lang ang oras nila. Kaya mga kamamay, kung gusto nyo na hindi kayo kasawaan ng isang lalaki, eh kailangan sakto, tamang oras lang ibigay po ninyo. Para sa ganun, namimiss din po kayo, hinahanap din po kayo, tinatanong din po kayo, okay? Kasi kapag ka sumobra nga yung usapan ninyo, nauumay din po eh. Pag ang isang lalaki na umay nakausap ka, baka sa isang linggo ka na ulit niya kausapin. At ayaw nating mangyari, ang gusto natin, siya yung masabik, siya yung ma-excite. Kaya mga kamamay, huwag masyadong pakahabaan, iwanan po ninyo ng pabitin factor lagi sa dulo, yung tipong may tanong siya, nag-iisip siya para uh, nandun yung eagerness ng isang lalaki na gusto ko niya makausap ulit. Okay? So next, mag-send paminsan-minsan ng isang kaakit-akit na larawan. Yan mga kamamay, akitin nyo palagi para sa ganon, uh, talagang masurprise ang isang lalaki. Yung tipong iniisip ka na niya, tapos bigla siya, bigla ka mag-send ng, di ba, ng larawan. Yung maganda ha, yung maganda, yung, uh, yung maayos, yung maputi. Okay, kung kailangan i-filter, i-filter po ninyo. Kung kailangan itodo nyo yung saturation, itodo nyo na para magmukha kayong maayos, magmukha kayong maganda. Kaya nga yung iba eh, kumukuha pa talaga ng photographer, kumukuha pa talaga ng magandang cellphone, iPhone, para lang makakuha ng magandang, uh, alam na, aura. Para sa ganun, pag sinend nyo po yung itsura ninyo sa inyong uh, mga mahal sa buhay, sa inyong asawa, sa inyong mga partner, eh talagang tululaway ang mga yan. Di ba? Eh baka mamaya, mag-send na nga lang kayo ng picture, eh talagang pag isinum, eh ano na eh, Kapit-kapit na yung ilong sa mata, ilong sa bibig, hindi na makita. Yun ang mga, ano, mga high definition ang inyong gamiting mga cellphone para talagang uh, ipapaprint pa ng mga yan. I-display pa sa kanyang kwarto para lamang lagi kang nakikita. Di ba? Gusto nyo yon. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, mag-send paminsan-minsan ng larawan sa isang lalaki. And last, lagi mo siyang bigyan ng mga pabitin effect sa dulo ng inyong relasyon. Ito mga kamamay talaga ang uh, naghuhook sa isang lalaki para lagi kang isipin, lagi kang kabaliwan. Lagi kang mag-iwan ng isang katanungan, yung tipong mag-iisip ang isang lalaki para sa iyo. Yung hindi kanya ma- yung, yung hindi kanya aalisin sa kanyang utak. Okay? Ano bang halimbawa nito, kamamay? Meron ka bang example dyan? Sabihin mo sa kanya, uh, babe, uh, sa susunod na video call natin dalawa, uh, may gusto kong ipakita sa iyo. Okay? Alam ko, matagal mo na itong hinihiling sa akin. So, gusto ko, uh, sa susunod na pag-uusap natin, video call, pasisilip ko na sa iyo ng konti. Di ba? Yung mga ganong klase ng uh, pabitin effect, talagang iisipin ka ng isang lalaki. Baka nga isang lalaki, hindi pa makatulog eh. Baka ang isang lalaki, eh, palagi kang kulitin eh. At yun ang maganda. Talagang ang isang lalaki ay uh, mag-iisip. Di ba? Magiging excited palagi sa araw-araw. Kung sabi mo, sa linggo ulit kayo mag-uusap, o kung sabi mo, sa Sabado kayo mag-video call, eh talagang araw-araw yung excited. Di ba? Yun ang gusto nyo, di ba? Ang lalaki ay talagang uh, humaling na humaling sa inyo. Kaya gawin nyo paminsan-minsan mga kamamay, at the end of your conversation, lagyan nyo ng, ng, ng tanong o ng pabitin effect para ang isang lalaki ay talagang uh, mahumaling sa inyo, mabaliw. So mga kamamay, yan lang muna sa ngayon ang mga bagay na kailangan nyong gawin upang uh, lubusang mabaliw ang isang lalaki sa inyo kahit kayo ay nasa long distance relationship. So sana na nagustuhan nyo mga kamamay. So kung may katanungan, kung may gustong idagdag, comment nyo lang po mga kamamay. So paano? Mahal na mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.